Nakita niya ang babaeng nagnakaw ng halik sa kanya na papatawid ng kalsada. Agad niyang kinabig ang kanyang manibela at ipinarada sa isang tabi. Lakad takbo siya sa gitna ng mga taong tumatawid. Hahabulin niya ang babaeng yon para singilin sa kasalanan nito. Hindi siya papayag na hindi nasisingil ito sa kapangahasan nito. Sanay ang mga mata ni JC sa pagkilatis ng mga tao. Nakita niya agad ito kahit sa maraming tao. "Excuse me, miss?" Tawag ni JC sa babae, sabay sungkap sa braso nito. Hindi nakapagsalita ang babae sa pagkagulat at mabilis ang naging kilos ni JC. Hinawakan niya ito sa siko at inakay sa isang tabi. "Sumunod ka sa akin kung gusto mong mabilis na makarating sa pupuntahan mo." Pabulong pero madiing wika ng binata. Nanlaki ang mga mata ng babae nang makilala si JC. "Sir, magpapaliwanag ako." Nanginig ang boses nito sa takot. "Talagang magpapaliwanag ka, miss." Mahigpit ang hawak ni JC sa braso ng babae. Hinakay niya ito papasok sa loob ng isang fast food. Ramdam niya ang panlalamig at panginginig ng mga kamay nito. Pinaupo niya ang babae sa isang sulok at tinabihan ito. "Ngayon, miss, magsalita ka. Sino ka?" Hinintay ni JC na magsalita ang babae, pero nanatili itong walang kibo. "Maghapon tayo sa upuan na to kung hindi ka magsasalita, miss." Matigas na wika ng binata. Nakahawak sa dibdib ang babae na waring kinakalma ang sarili nito. "Rochelle Labrosa po, sir." Nanginginig ang mga labi na sagot nito. "Ano ang motibo sa ginawa mo sa akin?" Mabalasik na tanong uli ni JC. Hindi makatingin sa kanya ang babae. Ramdam niya ang takot ng kanyang kausap, pero ramdam niya rin ang tinitimping sariling galit. "Napag-utusan lang po ako. Sabi kasi magpa-prank lang daw po eh," sagot ni Rochelle. "Sino nag-utos sa'yo?" Matigas na tanong uli ng binata.